Magandang gabi po. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Another sharing of ating mga pananaw sa nangyari sa ating kapaligiran, sa ating bayan. Meron po akong gustong imungkahi sa ating mga kagalang-galang na kinauukulan, kagalang-galang na mga matataas na opisyales ng gobyerno. Panawagan ko rin po sana ay unang-una, sana mawakasan na itong korupsyon. Iligtas natin ang Pilipinas sa nalalapit na paglugmok. Tayo-tayo rin dapat ang magtutulong-tulong. Dahil kung hindi, tayo din mismo ang maglilibing sa kinabukasan ng Pilipinas, itong bayan natin. Araw-araw, unti-unting winawasak ng kasakiman ang tiwala ng nating mga mamamayan sa pamahalaan natin ngayon. Ang gobyerno na dapat nagiging haligi ng katarungan at serbisyo, ngayon ay nagiging pugad ng mga buwetreng walang ibang hangarin kundi ang magpayaman habang naghihirap tayo, naghihirap ang sambayanan. Bago tuluyang gumuho itong bayan natin sa bigat na walang katarungan, bago sumabog ang galit ng bayan sa isang nalalapit na pag-aklas na maaaring higitan pa ang pinakamasidhing yugto ng ating kasaysayan, kailangan na natin kumilos. Paano? Dapat may gawin tayo. Para sa akin, may mungkahi ako para sa akin. Para sa tunay na pagbabago, sana magkaroon ng reforma sa sistema ng ating pamahalaan. Ipatupad sana. Gumawa sana sila ng batas, bagong batas na pwedeng pagbawalan o magbabawal sa mga opisyalis ng gobyerno at sa kanilang mga pamilya na magpa-ospital o magpagamot sa ibang bansa. No? Tangkilikin natin yung ating sariling mga pagamutan, mga pampublikong pagamutan nila. Kung saan din tayo nagpapagamot, kung saan din tayo tumatangkilik ng mga mahihirap na mamamayang Pilipino.
At dito rin nila paaralin ng kanilang mga anak. Dito rin sila mag-aral. Ha, sa Pilipinas, sa bayan natin. Bakit wala silang tiwala sa kakayahan ng mga magagaling na professor dito sa Pilipinas? Ha? Tapos dito rin sila gumamit ng mga abot kaya lang nating mga mahihirap, no? Gumamit ng anumang pribilehiyong hindi abot kaya ng karaniwang Pilipino. No, ano ba 'yon? No? Kung sila ay may mga talagang tunay na lingkod bayan, dapat nilang maranasan ang serbisyong pampublikong pinupondohan ng buwis natin. Di ba? Sumakay sila sa jeep, pumila sa ospital, mag-aral sa mga pampublikong paaralan. Di ba? Doon natin makikita kung paano nila tunay na mapapabuti ang sistemang sila mismo ang may control, may almost 100 control, 100% control. Di ba? Sila may control eh. Kapag sila mismo ang makakaranas ng hirap ng mga karaniwang mamamayan katulad natin, <laughs> ewan ko lang, baka seryosohin nila ang sistema, ang pagbabago ng sistema. Pangalawa, wakasan na yung dinastiya. No? Tapusin na yung dynasty, mga political dynasty, mga pamilya-pamilya. Kung ipinagbabawal nga nila ang nepotismo sa mga scholarship, sa mga pampublikong paaralan, sa mga pampublikong universidad, pati sa mga trabaho ng mga magkakamag-anak sa gobyerno, pinagbabawal nila ang magtrabaho ang mga magkakamag-anak sa gobyerno. Eh bakit pinapayagan sa politika? Ang pamumuno ay hindi ipinamamana dapat. Hindi ipinamamana. Pero ano nangyari ngayon? Simula sa lolo, anak, apo, hanggang sa mga susunod pang mga henerasyon, sila-sila pa rin. Di ba? Ay, sabi pa nga ni Bayani Agbayani, pitos pa lang kami. Kayo-kayo na yung nandiyan dyan. Iisang apelyido. Di ba? Hanggang ngayon, pitos pa lang kami, ninanakawan nyo na kami, sabi pa ni Bayani Agbayani, di ba? Hindi dapat ginagawang negosyo ng pamilya ang politika. Ito dapat ay isang tungkulin ng dangal at pananagutan, di ba? Katapatan. Dapat sila yung mga ehemplo, di ba? Yung mga leader natin, ehemplo ng pananagutan, ng katapatan, ng karangalan.
Hangga't umiiral yung political dynasty, mananatiling bihag ang ating bansa sa iisang kamay ng mga pamilyang ginagawang laruan ang kapangyarihan. Habang sila'y nagpapamana ng trono, ipinapasa-pasa lang sa mga anak, kaapu-apuhan, mga kamag-anak, kapatid, asawa, pati kabit. Masaklap ha, pati kabit. Napapamanahan din. Patuloy nilang ipamamana ang katiwalian at magpapatuloy lang ang malaganap na korupsyon na nararanasan natin ngayon at baka mas lalo pang magiging malala kapag hindi natigil itong dinastiya na ito. Isa pa, ang tunay na kalaban natin, kasakiman sa kapangyarihan. Yun yung ugat eh. Kasakiman, greedy, greediness. Kasakiman. Hindi lang naman pagnanakaw ng pera ang korupsyon eh. Paglapastangan ito sa tiwala natin. Di ba? Inabuso yung tiwala natin. Sinira nila ang tiwala natin sa kanila. At habang inuuna nila ng mga leader natin ngayon ang kanilang mga sariling interes, habang patuloy silang nagbibingi-bingihan sa mga hinaing natin, sa mga daing ng taong bayan na nagrereklamo na umaaray na ngayon sa epekto ng kanilang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Patuloy tayong lulubog sa kumunoy ng kahirapan, kahihiyan sa international community at kawalan ng pag-asa, hopelessness. Ang tunay na leader ay hindi takot mawala ng kapangyarihan. Ang tunay na leader, ang tunay na pinuno, na tapat na pinuno, ay takot mawalan ng dangal. Hindi takot mawalan ng kapangyarihan. At ang gobyernong hindi marunong mahiya sa kanyang mga mamamayan ay gobyernong walang kaluluwa. Yan ang katotohanan. Isa pa, panahon na para sa moral na rebolusyon. Ano ba yon? Hindi ito laban ng kaliwa at kanan, laban ng kaliwa against sa kanan. Hindi ito labanan ng mayaman sa mahirap. Hindi ito laban ng dilawan o pinklawan sa asul at pula. Hindi ito labanan ng partidong politika. Hindi na dapat ito partisan war. <clears throat> Ito'y laban ng tama laban sa mali. Hindi na dapat yung liberal versus PDP. Oh. Hindi na dapat partidong politikal ang ipinaglalaban o ang naglalaban-laban ngayon. Laban ng bayan sa mga traidor at mapagsamantala sa tiwala ng mamamayan, tayo. Ngayon, higit kailanman dapat magkaisa ang sambayanang Pilipino. Muling buhayin ng diwa, ng dangal, ng karangalan, ng katarungan at ng pagkakaisa. Itaas natin ang tinig ng katotohanan at ipagsigawan sa buong kapuluan, sa buong Pilipinas. Tama na, sobra na, wakasan na ang nakawan sa gobyerno, wakasan na ang korupsyon, wakasan na yung dinastiya na nagiging ugat ng pangmatagalan, pang lifetime na korupsyon. Ipaglaban ang katarungan, itaguyod ang kinabukasan para sa mga susunod na henerasyon. Ang Pilipinas ay bayan ng bayani, hindi bayan ng magnanakaw. Ibangon natin ang karangalan ng Pilipinas. Marami pong salamat sa inyo. Magandang gabi.